Bali ito te, three hundred to.
Oh, three hundred tapos one three tapos one four.
Tapos, one four. Walang discount.
Alin?
Wala nang bawas na mga yan.
<laughs> Yung sa rotor disc po, sagad na yung one four.
May bawas. Sagad yun.
As, uh, dito sa ano, kahit sa ano lang, kahit sa one
Ito may bawas to.
one two lang.
one two. Magkano to kanina te?
one three fifty.
Sige, sige.
Tapos ito three hundred, one five, plus one four, two nine.
Okay. Ah. Magkano lahat?
two nine.
two nine. Yung ano, kailangan ko pa ng ano, may air filter kayo?
Air filter,
Ay, oil filter pala. Pang sniper.
mayroon.
Magkakano yung isa no?
one twenty.
Ah, Yamaha ba yun?
Ano, ganito lang.
Mahal naman. Magkano yan, te?
one twenty. Kahit sandaan lang.
Ala. Para sakto, no?
three thousand.
Oo. Yamaha sniper to? Ay. Tama naman, no? Pang sniper na te. Oo. Pa-resibo na lang, te. Tapos yung rotor disc waiting na lang, no? Ito lang kasi, ito mga importante, mga three thousand na budget ko. Okay na, babe, no? Okay na to.
Hindi ka kumuha nung clutch.
Ate, kailangan ko pala ng sprocket nut. Anim ba yon?
Ah.
Pang sniper.
Wait, wait na.
Anim na.
one four.
Anim na pira. Magkano yung anim na yon?
Bearing three hundred. Ano yung kailangan mo, sir?
Yung nut, anim yun, ito.
Nut or tornilyo?
Hindi, nut siya, nut.
Nut?
Ah, yung, hindi,
Wala bang libre? Ay, walang kasama na.
Walang kasama yun, no?
wala yan. Ah.
Noy!
Nut yun, nut.
Noy! Ari good, Noy?
Sprocket nut.
Unsay nut ani, Noy, oh? Unsay nut ani?
Ano motor yan? Sniper?
Ah.
Ah, Oh, yan.
Ani? Pila ka buok kailangan?
Anim. Anim lang yan.
fifty-five isa.
Tingnan ko nga, te.
Gold, gold.
Ha?
Gold, gold.
Gold bolts.
Para
Magkano isa daw?
fifty-five.
Ang mahal naman.
kasya yan ang tanong.
Magkano to, te, isa?
fifty-five, sir?
Gold bolts to? Pwede, hindi pwedeng isang lato eh. <laughs>
Ewan ko kung tatanggap ba yung...
Kakasya yan dyan.
Oo, yan talaga ang pandyan.
Magkano na to? one, two, three. Walang discount yan. <laughs> Para kwan.
Yeah.
Wala nang butal-butal.
Kaya ba lang yung fifty oh.
fifty, anim.
Sige.
Bali, three three. Tama?
Ah. three three.
Ah.
Idagdag niya. Idagdag, three hundred.
three three.
Bali, three hundred. Unong kabok.
Okay na.
Lagay mo na lang dito, babe, para ano.
Original Yamaha, ne?
All goods na. Yung sukli na lang natin. Okay ito. Poyo. Kailangan natin ito, mga importante ito eh. Original, alright.
Lagay mo na.
Andito natin.
Ah.
Rotor disc. Palikod yan eh. Okay.
Dito na.
Ang liit pa naman ng plastic namin.
Sige, okay na yan, te. Okay, thank you, te.
Aw.
Thank you din, sir.
Tara.
Ilagay mo. Lagay mo dyan. Papahitin mo.
Souvenir. Let's go. Ayan o, mga rider.